Ang psychological warfare ay isang uri ng pagmamanipula ng isipan ng kalaban, usually sa politika gamit ang iba't ibang uri ng propaganda tulad ng fake news or misinformation. Ang karaniwang binibiktima ng psychological warfare ay mga sundalo at publiko para iwan or tumiwalag sa kanilang leader na sinusuportahan. Ang karaniwang pinagmulan ng psychological warfare ay ang mga news outlet o ang mga broadcasting network na napapanood sa inyong telebisyon at nagbibigay ng bias na impormasyon. At syempre dahil sa umuusad na panahon dahil sa makabagong teknolohiya, isa na ring pinagmumulan ng psychological warfare ang social media at nagpapakalat ng maling impormasyon or fake news. Ang isang taktika naman ng psychological warfare ay ang paghuhulog ng mga propaganda flyers o tinatawag na leaflets gamit ang helicopter upang mabasa ito ng mga taong walang access sa internet or telebisyon. Ang psychological warfare ay isang sikat na taktik upang makatipid at maiwasang gamitin o maiwasang masayang ang kanilang military at ammunition na gagamitin sa gera kung pwede namang daanin muna sa manipulasyon, propaganda at fake news.